Bawat araw, tayo'y humaharap sa mga nangyayari sa lipunan. Mga pangyayari na nakakaapekto sa ating lahat. Mga pangyayari na kailangan tayong makialam. Kaya nabuo ang programang ito. Issue one oh one. Tumatalakay sa mga isyu ng ating lipunan. Mga isyu na dapat nating pakialaman. Mga isyu na may malaking kaugnayan sa ating kapaligiran. At mga isyu na may kaugnayan sa ating gobyerno. Issue one oh one. Narito ang inyong tagapagsalita. Issue one oh one. Your with Senior Simon. Senior Simon. Senior Simon. Issue, Issue one oh one.
Luzon, Visayas at Mindanao, buong bansa, buong Pilipinas, buong mundo na may Pilipino. Magandang araw sa inyong lahat. Welcome po dito sa isa na namang episode ng ating palatuntunan ang
Issue one oh one.
araw ngayon na Huwebes, twenty-six ng Disyembre taong dalawang libo at dalawampu't apat. Last Thursday of the month of December. And last Thursday for the year twenty twenty-four. Welcome po sa lahat dito sa ating palatuntunan ang Issue one oh one. Sa episode na ito, ating po talakayin itong katanungan na ginawa nating pamagat. Tama bang wag K J sa party at makipagharutan kahit may asawa? Atin pong bigyang kasagutan yang katanungan na yan mga ka-issue. Pero bago po natin umpisahan ang ating pagtalakay sa ating issue ngayon sa umagang umagang umaga sa araw ng Huwebes dito sa Pilipinas, huwag po kalimutan na mag-like sa video na ito. I-click niyo po ang subscribe button at ang notification bell. Sana all ang inyong i-click upang kayo, kayo po ay mapapalahanan kung sakasakaling may live stream tayo katulad nito at ang ating Facebook fanpage din na Senior Simon one oh one. Huwag po din ninyong kalimutan na i-follow nyo po at i-like para po kayo din sa pamamagitan ng Facebook natin ay mapapalahanan na kung sakasakali tayo ay may live stream katulad nito. Ang, at ang ating ding aka, ex-account na at Senior Simon one oh one at ang ating TikTok na at Senior Simon one oh one. Please suportahan niyo po rin mga ka-isyo. Kaya't atin na pong umpisahan ang ating palatuntunan na kasama po ang inyong lingkod na si
Issue one oh one. Senior Simon.
Yes, kung nandyan po kayo mga ka-issue, pwede po kayo makisali sa ating talakayan sa pamamagitan po ng ating uh, chat box sa YouTube. At uh, kayo po or uh, bigyan po kayo, bigyan ko po kayo ng pagkakataon na basahin natin ang inyong mga saloobin. Dahil mga ka-issue, mayroon po kasi tayong mga nakita sa social media na kung saan itong isang post na to mga ka-issue ay galing sa isang asawang babae na kung saan sumama po ang kanyang loob dahil nakita niya sa isang post naman na naghiyawan ang mga kasamahan ng kanyang asawang lalaki habang naglalaro, naglalaro po sila sa isang Christmas party ng kanilang kumpanya. So, ito po kasi ang atin pong bigyan pansin mga ka-issue dahil sa mga na nagdaang mga araw ay ang mga kumpanyang mga pinagtatrabahuan po natin mga ka-issue ay mayroong pong mga Christmas party na kung saan mayroon pong mga uh, mga laro o mga games mga ka-issue. Kaya't atin pong um, alamin, atin pong pag-usapan itong mga ganito pong mga eksena sa Christmas party mga ka-issue. Ito ay isang video. Atin pong panoorin ang video na to mga ka-issue kung saan makikita po natin dito ang isang lalaki na galit na galit. Ewan natin kung mag-asawa ba po sila o magsyota o kaya'y mag-live-in partner. Pero ito po ang naging eksena sa isang Christmas party mga ka-issue na kung saan ang babae ay host ng naturang party. Panoorin po natin to.
Wala akong narinig na kwak, kwak, kwak or something eh. Oh, teka lang, teka lang.
Ano, kanina pa ako nag-text, kaya pala kanina pa ako chat sa'yo, hindi ka sumasagot.
Ay, patay. Nakapatay.
Minimiss call na kita eh, hindi ka sumasagot eh. Nandito ka pala, tingnan mo, puro lalaki pa mga kasama mo. Tatrabaho ka eh. Dapat sinagot mo yung tawag ko kanina.
Okay.
Nakakaya.
Sir, wait lang po ha. Medyo ano lang po.
Okay. So makikita po natin sa video na to ang isang lalaki na lumapit sa isa sa mga host. So dalawa po ang host dito sa naturang party na to mga ka-issue. Yung isa ay yung kinumpronta ng lalaki. Na kung saan atin pong uh, nabasa at nalaman dito na sila po ay uh, couple. Ayon dito sa uh, comment na to, uh, Or uh, sa mm, description. Dapat di ganyan kuya. Okay. So, kasi ang, ang karamihan dito, hindi kasi nilagay dito mga ka-issue kung asawa ba niya o magsyota ba sila. Pero atin lang po ito itutuloy muna. Tapos, kayo na po ang uh, mag, uh, ano, mag-analyze kung sila po ba ay mag-asawa. Pero sa, at, sa atin po, kahit mag-asawa o magsyota o maka-live-in, dapat mayroon pong uh, pag-unawa, no, sa mga ganito po kasing mga relasyon mga ka-isyu. So ituloy muna natin tong video.
Tingnan mo yung cellphone mo, ang dahil kong miss call sa'yo. Oh.
Sir, wait lang ah. Medyo ano lang po.
Kaya nga, usapan natin, pupunta ka rito, ba't ganito?
Nag-a-assist.
Ang dahil puro lalaki nga yung kasama mo, oh. Nakipag-arutan ka pa, oh.
Kuya!
Kanina pa kita tinitingnan?
Bakit ako yung magtatrabaho ako, di ba?
Kaya nga, nakipag-arutan ka, pwede ka na magtrabaho, ba't siya? Hindi naman siya lumalapit sa mga lalaki. Siya nga hindi lumalapit sa mga lalaki, ikaw kumakaano ka.
Na sinugod ng asawa, nag-E M C yung asawa.
Eh bakit siya?
Mm, so ayon sa kumuha ng video na to, asawa, sinugod ng kanyang asawa itong babae na nag-host. So kung itong uh, babae nag-host ay trabaho niya itong pag-host. Tapos ang lalaki, sabi niya dito dito ng lalaki mga ka-isyu, narinig niyo naman yung sinabi niya na kanina pa siya nanonood uh, sa sa ginagawa, no, dito sa party na to. Tapos sinabi pa niya na yung kasama niya ay hindi naman lumalapit sa lalaki. Okay, tuloy natin.
Nagka-party.
Kaya nga, dahil kong message sa'yo eh.
Sir, okay lang po mamaya po tayo mag-usap, sir.
Huwag ka nga makialam dito.
Muli pa nga.
Okay, okay, okay. Now, analisahin po natin itong video na to. Una, ang tanong, no, ang tanong, tama ba na lumapit at hindi uh, tinapos itong programa o kaya'y nag, uh, nag, uh, anong tawag dito? Uh, nag, uh, pahinga muna yung mga host, mga kaisyo, bago niya kinumpronta? So sa mga nanonood sa atin ngayon mga kaisyo, tama ba na lumapit itong lalaki doon sa kanyang asawa at kinumpronta kaagad at hindi man lang kahit uh, saglit na pahinga noong mga host, di ba? Sa karaniwan pong programa, sa karaniwan po nating party, mayroong pagkakataon na uh, nagpahinga o mamahinga yung mga host. Tama ba? Ang sagot po natin, ang sagot po ni Senior Simon yan mga kaisyo, mali. Dapat hindi kinumpronta ni kuya yung kanyang asawa while nasa harapan o while uh, sabi nga nung babae nagtatrabaho siya. Kung hard na host si babae, si asawa mga kaisyo, No? Dapat si lalaki ay hindi kinumpronta kaagad habang nandun sa harapan ang kanyang asawa. Okay. Now, pangalawa, itong kasamahan niyang host din na babae mga ka-issue ay dapat hindi ginamit yung mikropono na mak- habang pinag uh, o pinakikiusapan si kuya. Again, di ba? Nakita po ninyo dito sa video na pinakikiusapan nung kasama ng babae. Mga ka-issue, itong si lalaki. Pero ginamit po ang mic. Ah, ito.
Puro lalaki nga yung kasama mo, naipag-arutan ka pa, oh.
Kuya!
Kanina pa kita tinitingnan?
Nakita mo yung magtatrabaho ako, di ba?
Kaya nga, naipag-arutan ka, pwede ka na magtrabaho, ba't siya? Hindi naman siya lumalapit sa mga lalaki. Siya nga hindi lumalapit sa mga lalaki, ikaw kumakaano ka.
Na sinugod ng asawa, nag-E M C yung asawa.
Eh bakit siya?
Nagka-party.
Kaya nga,
Sir.
kaya kung may
Okay? Di, di ba? Nakita nyo po? Okay. So, dapat yung kasama niya, huwag gamitin na ang mikropono na. Ang sa akin lang kasi mga ka-issue, itong dalawa, itong mag-asawa, sabi nung nag-video, uh, dapat si babae, kilalang kilala niya na niya itong si lalaki at kung gaano ito kasiloso. Di po ba? No? Dapat itong si babae, kilalang kilala niya yung asawa niya, kung ganito talaga ito kasiloso mga ka-issue, ay uh, dahil alam na niya, so dapat ang kanya pong behavior dito sa kanyang pag-host ay parang, kasi mayroong ibang host talaga mga ka-issue, lalo na kung ang karamihan sa dumadalo sa kanilang party. Do, nakita naman natin mayroong mga babae dito na oh, mga bata pa yung ibang uh, dumalo dito sa party na to. Mayroon kasing mga host na babae na pag karamihan sa mga guests sa isang party mga ka-issue ay mga kalalakihan, sila naman po ay parang ano, no, yung kanilang uh, paraan ng pag-host ay parang ano, parang nasa bar mga ka-issue.
Oh, may ganong klaseng mga babae pero hindi naman po natin nakita dito sa video kung paano talaga nakiki uh, halubilo itong si host na asawa mga ka-issue na babae sa, sa mga guest. So sa mga ganito kasing sitwasyon, ang atin lang pong maging payo, no? Kasi dito kasi mga ka-issue parang ano po, uh, hindi po ako sang-ayon sa mga pananalita nitong mga guests, no? Na imbes na awatin itong dalawa o pababain itong asawa, itong si babae mga ka-issue mula sa harapan at uh, isettle ang dalawa sa labas na at hayaan na lang ituloy yung party. Pakinggan natin yung ibang dumalo dito mga ka-issue.
Po tayo mag-usap, sir.
Huwag ka nga makialam dito.
Huli pa nga.
Nag-aaway kami eh, tayo-tayo pa.
Kasi,
Ah, sana yung host kasi pag sinabi niya pwede ba uh, mag-usap lang tayo o pag-usapan nyo at huwag gamitin ang mic, no? Yan po ay proper etiquette ng isang M C or isang host ng isang programa mga ka-issue.
naging
Ba't ako mahihiya? Ikaw nga hindi ka nahiya sa ginagawa mo.
Guys, wait lang po ha.
No, pwede naman po yung kasama niyang host, no? Kung talagang uh, gusto niya na matuloy na walang aberya itong programa nila mga ka-issue, pwede naman siya, no? Ibaba niya yung mic, pakiusapan tong dalawa na doon lang sa labas nitong lugar o venue sila mag-usap o magtalo kung ano mang gagawin nila mga ka-issue, no? That is the proper way to deal with this kind of situation. So kayong mga nanonood dyan, no? Payo ko, payo ni Senior Simon sa inyo, kung may ganito mga pangyayari, wag nyo nang uh, ano ta ano tawag dito? Uh, hindi hindi datungan yung, no? Parang painitin nyo pa ang sitwasyon. Oh.
Pasensya na po.
Huwag nyo pang dadag, dagdagan yung uh, init ng ulo ng dalawa.
Sa mga lalaki.
No? Ang simple naman.
Kaya nga di sana
Oh, talagang mga walang bayag itong ibang mga lalaking dumalo. Gusto lang nila na baka ano, nag-i-enjoy sila sa mga host mga ka-issue. Assuming lang po sa akin yan ha. Baka may nanonood sa atin na kasama dito sa party na to. Pwede po kayong mag-comment dyan kung ano talaga. But walang lumapit sa dalawa. Walang kahit sino mang lalaki na may bayag na lumapit sa dalawa at pagkigusa or uh, pa, uh, pakiusapan yung si lalaki na dalhin niya ang kanyang asawa doon sa labas ng venue, tapos doon na sila mag-usap mga uh, kaisyo.
sinagot mo yung tawag ko, kaya nag-reply ka sa akin, di sana hindi kita pinuntahan dito.
Pa- parang nagdrama na to.
Ay kuya, nagano kami kuya. Kuya, nagpa-party kami.
Ah, 'di ba? Sigaw lang siya ng sigaw. Itong nagvi-video or malapit sa nagvi-video. Nagpa-party kami kuya, nagpa-party kami kuya. Hoy dong, kung nilapitan nyo lang yung dalawa or ikaw man lang nilapitan mo, huwag kang sigaw-sigaw ng sigaw. Pakiusapan mo ang dalawa, baka oh, parang uh, pa-video lang, no, mga ka-issue, no? No, talagang sa panahon ngayon, no, mas importante pa sa isang tao na makakuha ng video para i-content sa kanilang Facebook o anuman, sa kanilang social media, imbes na mag-act, mag-akto or gumawa ng hakbang na hindi uh, mag-escalate ang mga ganitong mga sitwasyon, mga ka-isyu.
Yung mga kailan, may nagka-party kami.
Guard!
Oh. No, yung yung sumisigaw. Hmm. Imbis na pakiusapan.
Guard, paki ano nga po muna si Kuya. Pa-assist po.
Ah,
Nagpa-party kami. Huwag ka mga kailan, pare.
uh, uh, mali ang ginawa mo, ikaw nag-video sa baka itong nag-video nga, no. Wag mong ay saan ba to? Wag mong uh, ganyan, no, na parang uh, tawag dito na mas uh, this is gusto mong ipagpatuloy yung party tapos mananatili yung kabilang uh, banda, yung babae in this case sa party na hindi niyo po pinag uh, uh, binigyan ng pagkakataon na mag-usap yung dalawa. Gusto nyo lang, kasiyahan nyo lang, tapos yung, yung ibang tao ay mayroong kagalit o mayroong problema. So, sa mga ganito, mayroon po tayo, pa, pa tayong uh, darating na mga New Year's party, mga ka-isyo. Ang mga ganito mga eksena, posible pa ring uh, mangyari. So, una po, pag mayroon po kayong uh, o mahaharap kayo sa mga ganitong sitwasyon, una po, kung hindi po kayo kasama ng partido, no? Yung ng lalaki o babae man, mga ka-isyo, ang unang gagawin nyo ay uh, maging, no? Maging uh, tool for peace.
Ang ibig ko pong sabihin ay pakiusapan ng dalawa na silang dalawa ang dapat uh, lumabas muna at mag-usap. No? Mag-usap silang dalawa. Huwag yung parang kukutyain mo yung lalaki, katulad nito, kukutyain mo, ah, nagparty kami, nagparty kami. Hindi po ganyan. No? Hindi po yan tama mga ka-issue. Dapat ha, na mayroong uh, matatawag po nating mature sa ganito pong mga okasyon, no? At ipalabas nyo ang dalawa, doon sila mag-usap na para matuloy ang inyong party. Now, sa kabilang dako naman mga ka-issue, ito po ang kinuha natin ng pamagat. Galing po ito sa isang post na kung saan sabi dito mga ka-issue, patago, oh, patago na lang ng name ko. Uh, kasi uh, I think uh, Cebuano to. Ano, patago na lang ng name ko, mami, if ma-post mo. Game lang daw. Normal ba sa company ang ganito? Christmas party or team building ng husband ko and okay naman sa akin na sumali siya. Ah, Tagalog pala. Mm. <laughs> Tagalog. Okay, Christmas party, team building. Okay yung ang ang sumalat nito ay babae, no? Asawang babae. Okay naman sa akin sumali siya. Sobrang sama lang ng loob ko sa Truth or Dare game nila. May video kasi, so ito po, may video kasi na natag si husband and yung girl. So girl na kasama ng asawang lalaki sa kanilang uh, trabaho. Sabi ng host, if given a chance na single ka, tinanong yung lalaki, may chance ba na liligawan mo si itong kasamahan niyang babae? Tapos, ni-zoom in nila sa girl na mukhang kinikilig din. No, habang yung mga kasama nila nagtilian. Then sa first part, ayaw sumagot ng husband ng uh, nitong uh, asawa na to mga kaesyo. No? Sumagot ng husband ko. Pero need daw ng sagot kaya nag-oo siya. Okay. Ang dinig ko yung hiyawan. Kiss, kiss. So naghiyawan yung mga kasamahan niya mga kaesyo. Naghiyawan ng sabing kiss, kiss. Then sabi ng host, kasamahan din nila, co-worker, sige, friendly kiss lang naman, huwag kayong K J. Kaya ni kiss nung girl husband, uh, o ni kiss nung girl husband uh, sa cheeks. Oh. Oh, dito lang daw sa pisngi. As in, need ba yun itanong or pagawa sa tao na alam mong pamilyado? Sabi ng husband ko, umuo lang daw siya para uh, di ma-offend yung girl at nakikisama lang din para di siya pag-initan. Pero alam naman daw niya ang disposisyon na sa buhay. Gusto ko i-message yung host and si girl and co-workers niya sa inis ko.
Kung kayo, anong gagawin nyo? So, edited. Nag-rant ako, nag-rant yung babae, yung asawang babae, sa wall ko, pero pinadelete ng husband ko sa akin, baka daw pag-initan siya. So, ano sa tingin nyo mga ka-issue? Mga nanonood sa atin replay. Dahil wala namang nanonood sa atin live dito. No, sakali, sakali mayroon nanonood sa atin live. Ano sa tingin nyo? Sa akin lang, no, ito po ang personal kong pananaw. Sa mga ganito, no, it might be mga ka-issue at sa asawang babae nito, mayroon ng flirting na nangyari sa, sa, sa trabaho nitong lalaki at saka yung kasamahan niyang babae. Dahil pag wala kasi mga ka-issue, hindi dumating sa mga ganitong mga uh, pangyayari na parang mga binata, no? Yung trato sa bawat isa. Na para silang binata, yung, yung asawa, asawang lalaki at saka yung kasama niyang babae. Dahil it might be na while they are at work, no, mayroon po silang mga uh, tawag dito, yung mga behavior na kung saan para po silang nag-flirting sa bawat isa. Naglandian in other words. So, una, si asawa, dahil dito kasi sa baba mga ka-issue, kung uh, itong si lalaki, sabi niya na uh, sabi ng husband, umuo lang daw para di ma-offend yung girl. There's something wrong sa asawang lalaki. Hindi lang dahil K J, dahil unang-una, pag wala kasing uh, ginawang flirting sa trabaho itong asawang lalaki, hindi po, as what I've mentioned earlier, hindi po ganito yung mga reaction ng kanilang tra- uh, mga kasamahan sa trabaho. No, hindi po, kahit naman itong, hindi, hindi po ganitong truth and truth or dare or otherwise, may crush o nagsabi itong lalaki na may crush siya sa babae, or kaya't, or kaya'y yung babae mayroon pong ano, no, nagsal, nag crush doon sa lalaki mga kaisyo, kaya't ganito. Tapos si lalaki naman ay hindi pinanindigan ang kanyang buhay, may asawa, buhay, may pamilya.
Sumakay lang siya sa kung ano man ang uh, ginagawa ng kanyang mga katrabaho. So in other words, sa madaling salita mga ka-issue, si lalaki po ay may kasalanan dito. Di po ba mga ka-issue? No, dapat itong si lalaki, kung mayroon pa siyang uh, nan- natirang uh, pag, pagmamahal sa kanyang asawa, ay bitawan na niya itong uh, trabaho niya mga ka-issue.
Issue one oh one.
Dahil, dahil pag nanatili kasi siya sa trabaho niya mga ka-issue, knowing na nandito yung babae na tawag dito, na naging sanhi nitong ganitong mga sitwasyon, ay hindi po maalis sa isipan nitong asawang babae ang pagdududa mga ka-isyo.
Issue one oh one.
Di po ba mga ka-isyo? No? May kasalanan po ang lalaki dito. Dahil pag wala pong motive, wala pong cause ng uh, ganito pong uh, pananaw ng kanilang uh, or ng kanyang katrabaho mga ka-isyo.
Issue one oh one.
So hanggang dyan lang po muna tayo mga ka-isyo. Dito sa ating palatuntunan ang...
Issue one oh one.
Pero bago po tayo tuluyang magtapos, kumustahin po muna natin kung ilang tulog na lang ba, ilang araw na lang ba bago magtapos ang taong twenty twenty-four. Tingnan po natin kung ilang araw na lang ba ang nalalabi bago ang Christmas Eve, or sorry, New Year's Eve twenty twenty-four. Kahit Christmas po ang ating background music, pero para po ito sa palapit na na New Year's Eve mga ka-issue. So, we have five days to go. Sakto po ba? one, two, three, four, five. Kasi uh, duda ako sa hours dito <laughs> mga ka-issue. Kukuha tayo ng ibang source ng ating countdown. Baka ito po ay ibang time zone. So anyway, we have five days more to go before the New Year mga ka-issue. Advance Happy New Year po sa lahat ha. Uh, abangan po. Baka po tayo ay may live uh, special na naman na programa sa uh, New Year's Eve. At mag- magkantahan naman tayo. Marinig nyo na, na rin o na naman ang ating pong boses kantahan. Once again, advance Happy New Year sa lahat.
Issue one oh one.
Hanggang dyan lang po muna tayo dito sa ating palatuntunan ng Issue one oh one. Ito po ang inyong lingkod na si Pansamantalang mamaalam.
Senior Simon.
Bye-bye.
At yan ang Issue one oh one. Ang hiling natin sa mga kinauukulan ay umaksyon. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.